Narito ng P T V Balita Ngayon. Magpapatupad ng rice farming strategy ang Department of Agriculture kung saan kakaunting tubig lamang ang gagamitin at magpapatuloy pa rin ng mga magsasaka ang kanilang pagtatanim. Paliwanag ni Acting D A Assistant Secretary for Operations Nicole Manalo, alinsunod na rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyakin ang pagtulong sa mga magsasaka sa kabila ng epekto ng El Niño. Kabilang sa estratehiya ng D A ang alternate wetting and drying, quick turnaround time at iba pang teknolohiya kung saan agad maisasagawa ang replanting matapos ang anihan. Sa ngayon, nakipag-ugnayan na ang D A sa mga magsasaka para sa paggamit ng water-saving technologies. Samantala, labing apat pang Pilipino ang nakatakdang pauwiin sa bansa bunsod ng plano ng Israel na paigtingin ng operasyon sa Rafah border. Ayon kay Philippine Ambassador to Jordan, Wilfredo Santos, nakipag-ugnayan na sila sa iba pang embahada sa Egypt at Israel para mapauwi ang mga Pilipino. Sinabi ni Santos na kailangan ng mga Pilipinong ito na tumawid sa Rafah border patungong Egypt. Sa ngayon ay nasa Rafah border na ang labing apat na Pilipino at naghihintay na lamang ng go signal mula sa embahada kung kailan sila tatawid ng border. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming mga social media sites at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.